Hello mga kabayan, this is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome and welcome back to my channel. Ka-update lang po ako sa inyo ngayon tungkol sa H S S or Work in Finland. Bago po ang lahat mga kabayan, gusto ko lang pong i-share sa inyo na dito sa channel ko, dito ko sinishare yung buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong slash estudyante kasi po, po nag-aaral na rin po ako sa A C L C uh, Hong Kong branch at kumuha po ako ng B S I T course. So, yung pangarap ko dati na makapag-aral ay natupad na rin. At ginagawa ko to while working as an O F W. Ngayon, for my latest update sa buhay ko dito, yun nga, nasabi ko sa inyo na nag-apply ako dito sa H S S Work in Finland. So, today is Monday and it's March eleven. Ito po yung pang second week namin, week two namin. So, last week, nagkaroon kami ng, meron pala kaming weekly exam. So, every week, nagbibigay sila ng modules na kailangan mong pag-aralan and every week ay magbibigay sila ng exam. And kailangan mong pas ipasa yung mga exam na yon. At sa awa naman po ng Diyos, kahit mahirap po, ah, mahirap po mag-memorize, mahirap po mag-familiarize din. Kasi 'di ba Finnish language, sabi nga Finnish language ay isa sa pinakamahirap na language na uh, pag-aaralan mo. And I think totoo po siya kasi po hindi po siya yung normal na words na katulad ng na-encounter natin, like yung normal words sa English, 'di ba? Pero yung Finnish kasi, mahahaba yung words. Like for example, isang words lang yan pero ang hahaba tapos nadodoble-doble yung mga letters. So parang mahirap siya. And the fact na nasa basic pa lang kami, what more kung nasa advanced na kami. So yun talagang pinaghahandaan ko. I'm trying so hard talaga para matutunan tong uh, Finnish language. So ngayon po ay week two na po namin. So ito po yung journey ko. So sa mga may nakakaalam about work in Finland or H S S, sa mga may experience na, comment on our comment section below. Ito mga kabayan, is like once in a lifetime opportunity na uh, magkaroon ka ng opportunity to work in Finland. No placement fee. Ang kailangan mo lang gawin ay ipasa yung pag-aaral mo ng Finnish language and of course yung practical nursing course. Or yung, ano ko bilang isang O F W, ginagawa ko to, sinasabay ko siya sa pag-aaral ko sa A C L C. Pero ang maganda din naman kasi mga kabayan, kasi sa A C L C, Hong Kong branch, hindi ka naman talaga pressured na kailangan mong kunin ng lahat ng units na to or yung subject na to. Kailangan may matarget ka na, na units, parang ganun. Hindi, hindi naman siya ganun. So, hindi ako nape-pressure. So, matatapos na yung S E M namin, this S E M, this March seventeen. After that, magkakaroon ng break and then back for next S E M naman is this coming March thirty-one. So, sa mga hindi pa nakapag-enroll dyan, enroll na kayo to get a bachelor's degree. Aside from being a B S I T student, yun nga, ito rin sinasabi ang H S S or Work in Finland. So mga kabayan, I'm gonna try my best. Let's see what would happen. Sa mga gustong makakaalam kung up, anong update. So for more updates about me as an O F W and also my H S S and Work in Finland journey, Just keep on watching on my video. Mga kabayan, that's our update for today. And if you like this type of content, please support my channel by